Good morning. Good morning, good morning, good morning. So tayo po ay magbabahagi ng ilang minutong pagbubulay-bulay mula sa kanyang mga salita. So, sino po ang ating pinagkakatiwalaan? Yung talagang nasasabi mo lahat ang gusto mong sabihin sa kanya. Yung best friend mo or inyong pamilya. So may mga ganun pong bagay na meron po tayong ika nga pinagsasabihan sa buhay natin, sa lahat po na nangyayari sa atin. So, kaya mahalaga po yon kasi po doon po natin na na-express yung mga bagay na gusto nating sabihin. Ano po? So, siya po yung nagiging channel ng lahat po ng ating nararamdaman. So, ibig sabihin, yung nararamdaman natin ay nasasabi natin sa kanya. Kasi hindi po maganda yung mga bagay na kinikimkim po natin kasi na magko-cause po yan ng sakit. Tama. So, mahalaga po, meron po tayong pinagsasabihan. Ano po, yung napagkakatiwalaan na hindi niya sasabihin ang mga bagay na yun. Subalit, ano po ang mahalagang dapat natin malaman na sino po ba ang dapat natin pagkatiwalaan? Na po. So, minsan kasi ay dapat kinikip niya yung lahat ng naririnig sa atin. Tama? So, mahalaga po na meron po tayong pinagkakatiwalaan sapagkat gumagaan ang ating pakiramdam kapag naisasabi natin yon ng mga bagay na yon. So, kung titingnan po natin ang kanyang mga aral sa Mateo 5 verse 3 hanggang 12 po, ay makikita po natin doon na may pangako ang Diyos. Ano po? May pangako ang Diyos na sinasabi doon. So kaya po ang sabi roon ay mapalad, ano po? Blessed, no? Mapalad ang taong walang ibang inaasahan, no? Kundi ang Diyos. So napakaganda po ng mga pangakong ito, no? Sapagkat ang sabi niya po sa baba ng mga talata, sapagkat makakabilang siya sa kaharian ng Diyos. So napakaganda pala yung sa Diyos po nagtitiwala ayon po sa kanyang mga aral na po. Di po ba? Hindi lamang po napakaganda, kundi ito po ay may benepisyo para sa atin. Kasi mapapabilang ka sa kaharian ng langit, ang sabi niya po. Di po ba? That is the promise of God. So paano po natin ito makakamit?
Kung tunay na paghanap natin sa Kanya at tunay nga na sa Kanya po tayo umaasa. Sapagkat paano po ba tayo umaasa? Kapag sinabi mo umaasa ka sa Diyos, ay lahat po ng mga bagay na mayroon ka ay sinasangguni mo po sa Kanya. Ayan po. So lahat po ng mga bagay na mga sikreto mo po ay sa Kanya lamang po nasasabi. At ginagawa mo po kung ano ang kalooban ng Diyos. Ano po ba? Napakaganda po yung kanyang mga pangako. So bakit po pag-aaksaya natin? Mag-aaksaya po tayo ng panahon. Sapagkat ito po yung tunay na nangako. Hindi katulad po ng mga politika na kapag nangako ay <laughs> kapag tumatakbo ng eleksyon. No po, naroon sila. Pero pagkatapos po ng eleksyon, hindi mo na po sila mahagilap. Tama. So ang Diyos, naririyan lang po. Sa bawat pangako niya, ay tinutupad niya ito. No? Lahat po ng kanyang mga pangako ay tinutupad. Kaya po mahalaga? Yes po. Kaya ngayong umaga, isipin po natin mabuti kung sino ang tunay na ating pagkakatiwalaan. Po? Kundi sa Diyos lamang po. Good morning po sa atin lahat.